Kung i-on mo ang iyong bentilador at mahina at mabagal itong umiikot, hindi mo na kailangang itapon ito o magbayad para ayusin ito. Ipakikita ko sa iyo kung paano ito ayusin nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. Para magsimula, alisin natin ang harapang bantay. Napakadali lang. Tanggalin mo lang ang mga clip na humahawak dito, hanapin ang mga ito gamit ang iyong mga daliri at dahan-dahang alisin ang mga ito. Kapag tapos na yon, magkakaroon tayo ng access sa mga talim. Madali lang. Din alisin ang mga talim. Hawakan ang mga talim at iikot ang gitnang bahagi sa pakanan. Tandaan, ginagawa natin ang lahat ng ito na hindi nakaplug ang bentilador. Pagkatapos noon, alisin mo lang ang mga talim. Ngayon, pansinin na mayroong dalawang tornilyo. Maaring mag-iba ang ilang modelo, pero kadalasan dalawa lang ito. Alisin ang mga tornilyo gamit ang tamang pang-ikot. Ngayon, alisin mo lang ang huling bantay sa parehong paraan tulad ng iba, sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga clip. Laging gawin ito ng maingat at may pasensya. Sa wakas, alisin ang proteksyon na takip, magkakaroon tayo ng access sa motor. Dito matatagpuan ang karamihan sa mga problema ng mga bentilador at kadalasang madali lang itong ayusin. Tulad ng makikita mo, medyo marumi ito sa bahagi kung saan ito umiikot. Kaya't mabigat ang baras na nagpapahirap dito na gumana ng maayos. Kaya gamit ang isang brush, dahan-dahang kuskusin ang lahat ng dumi. Maaari mo ring gamitin ang isang paintbrush para dito, pero gawin mo ito ng maingat para hindi mo masira ang kahit ano. Pagkatapos alisin ang lahat ng dumi, maglagay ng kaunting pampadulas na langis direkta sa baras. Makakatulong ito na linisin at lagyan ng pampadulas ang mahalagang bahaging ito. Kaagad pagkatapos ilagay ang langis, mapapansin mong mas madali nang umiikot ang baras. Kapag natapos na ang proseso, i-assemble mo lang ulit ang lahat. Una, protection na takip. Pagkatapos ay ang likod na bantay. Ipasok ang dalawang tornilyo. Susunod, balik ang mga talim. Pagkatapos ay ang gitnang piraso. Ano ngayon, ikot ito pabaligtad. Tapos itong masecure ng maayos, ilagay ang harapang bantay at handa na ito. Ngayon, isaksak na natin ito ulit, buksan ito at tingnan ang resulta. At tingnan mo kung gaano ito kahanga. Sa may isang simpleng tip, ang ating bentilador ay gumagana na tulad ng nararapat. Maraming tao ang gumagastos ng pera sa isang teknisyan o nagtatapon ng bentilador nang hindi alam na kaya nilang ayusin ito sa kanilang tahanan. Kaya mula ngayon, magagawa mo na ito sa loob ng ilang minuto. Kung mangyari ito sa iyong tahanan, alam mo na kung ano ang gagawin. Huwag mo itong itapon o gumastos ng pera sa isang teknisyan. Gawin mo lang ito at makatipid ka ng pera. Yan ang video para sa araw na ito. Sana nagustuhan mo ito. Kung nagustuhan mo ito at nakita mong kapaki-pakinabang, ibahagi ang ideyang ito sa mas maraming tao. Siguradong may tao na kailangang malaman ito. Mag-ingat ka at magkikita tayo sa susunod na video.